Kahon-kahong mga smuggled na sigarilyo nasabat sa Mabitac, Laguna. Kasama mo mula sa I F M Lucena si Idol Edgardo Maceda.
R M N Live Report.
Arestado ang apat na suspect sa isinagawang buy-bust operation ng Provincial Special Operations Unit ng Laguna P P O at Mabitac Municipal Police Station sa Barangay Paagahan, Mabitac, Laguna. Ang pagkakaresto sa apat na sina alias Richel, Romy, Mon at Joseph ay nagugat na magbenta mga ito ng hinihinalang smuggled cigarettes sa isang pulis na nagpanggap na pusher buyer kapalit ang buy-bust money. Nakumpiska sa mga suspect ang labing limang kahon ng mga sigarilyo na Oris brand na nagkakahalaga ng two hundred forty thousand pesos. Ayon sa mga operatiba, ang isang kahon ay aabot ang halaga sa labing anim na libong piso. Hinanapan ang mga ito ng dokumento pero bigong makapaglabas ng kahit anumang papel o permit. Nabawi sa mga suspect ang isang libong pisong genuine bill at isang daang libong piso na boodle money. Dalawang sasakyan naman ang na-impound ng mga otoridad. Ang mga naaresto ay nasa kustodiya ng Mabitac Municipal Police Station at maharap ang mga ito sa kasong paglabag sa National Internal Revenue Code na inamyendahan ng Consumer Act of the Philippines at paglabag sa Graphic Health Warnings Law. Kasama mo sa R M N Calabarzon and one oh six point three I F M Lucena, Idol Edgardo Maceda, Tatak R M N.
R